Okay mga kaibigan, na to, eh, natawa lang ako <laughs> dito. At uh, nakita ko po itong comment ni Carl Jammes Martin. Ako po ang buhay na patunay dyan. Uh, ako po kasi uh, nakipag-communicate uh, sa Team Martin. Actually, they reached out to me para po i-set up namin ang, uh, ang uh, sparring ni John Riel Casimero at ni Carl Jammes Martin. Yan po ay matapos bastusin ng Casimero Brothers noon ang uh, wala namang ginagawa sa kanila na si Carl Jammes Martin. At tinawag nila na walang tahal, 'di ba? Galit na galit si Jason kasi that time uh, maraming fans na si Martin kahit hindi pa world champion. So to cut the story short, mga kaibigan, uh, nagkaroon na po ng uh, uh, parang training camp na dito sa Manila twenty twenty-one May. If I'm not mistaken, May four, lumipad sila dito sa Manila, sinundo namin sila. At uh, nalaman po 'yon ng Team Martin. Ano, ang nag-reach out sa akin si uh, I think yung ate ni Carl Jammes Martin and yung kuya. Okay, so dahil nga po nung nasa Ormoc pa yung magkapatid na Casimero, binabastos yung Carl Jammes Martin at uh, hamon ng hamon, okay, wala daw tahal. So mag, mag maginoo po, magalang pong naghamon ng sparring ito pong team ni Carl Jammes Martin. Sabi nila, um, sir, uh, it will be uh, a great privilege para maispara ni Carl Jammes Martin ang isang world champion. Kasi that time world champion pa si Casimero eh. So, saan po ba? Yan. Totoo yung sinabi niya ni Carl, Carl Jammes Martin. Uh, when and where yata. Saan po ba kami pupunta at uh, let us set up the sparring? So, ako naman, eh sabi ko eh, sa aking palagay, eh hamon ng hamon tong magkapatid na Casimero. Ibig sabihin, papalag talaga at matutuloy to. Eh that time, uso pa yung, uh, although ano pa yun eh, COVID pa, bawal pa yung event-event. Pero nakalusot kami sa pag, ano namin, pag uh, set up namin nung uh, exhibition ni Billy Jack tsaka ni John Riel. So, eh di, naghahamon sila, no, mga kaibigan. Ako naman, excited ako. So, nag-reach out ako kay John Riel. Sabi ko, bro, itong Team Martin, nag-reach out na na gusto daw nilang mag-set up ng uh, sparring. Ah, uh, ay ano natin to, bro? Kailan natin isi-set up to? Uh, i-set up natin. So, syempre, mabablog din, mga kaibigan. Alam niyo po sagot ni Casimero? Ay, bro, wala pa akong kondisyon eh. <laughs> Ay, nako. O yan, di ba? Yan po mga kaibigan, yan po ang katotohanan. Kaya ito pong sinasabi ni Carl Jammes Martin, totoo po yan mga kaibigan. Ano nga ba yung pangalan ng ate niya? Si Mama J L Martin. Yan, tsaka yung kapatid niya si Japet. Yun po yung uh, kausap ko that time. So, sa makatuwid, yan po mga hamon ng hamon na yan, pag pinatulan at pinalagan, talagang takot po yan. Kagaya po nung ano, yung pag-invite uh, po sa atin ng A T K para maglaban tayo ni Jason Casimero, mga kaibigan, inoferan kami tig isang milyon. O sige, uh, nag-agree kami, si Jason naman ayaw. Tapos ngayon, na wala na po siya, silang pera, eh sila po ngayon ang maghahamon-hamon na. O eh wala nang offer yung A T K eh, mga kaibigan. So, yan po na yan, yung Uh, sinabi ni Carl Jammes Martin, accurate po yan, totoo po yan. Di ba ho? Ngayon, binastos na naman nila si Carl Jammes Martin kasi nanalo. Bakit kanyo? Kasi sobrang inggit nila dahil nasa Amerika si Carl Jammes Martin, uh, na namamayagpag. At uh, sila naman po, hindi na po muling makakatungtong sa Amerika dahil si General na uh, revoke po ang kanyang visa. Si uh, Jason naman po ay nag-overstay sa U S. <laughs> So yun, classic example. Kaya sabi ni Boy Bakal ito, uh, Casimero, wala daw bilat. <laughs> Umurong ang bilat, I mean, kay uh, Carl Jammes Martin. Totoo po yan dahil po uh, yung pagkatalaw nila nung sinabi kong dadayo si Carl Jammes Martin, eh bigla pong napalunok yung dalawa na yan dahil biglang sabi sa akin, eh bro, hindi muna bro dahil wala pa akong kondisyon. <laughs> Eh champion ka eh. 'Di ba naghamon yung bata sa'yo, wala kang kondisyon, sabay wala kang kondisyon, hamon ka ng hamon. Belat. Yun lang mga kaibigan, huwag kasing mayabang, 'di ba? Tapos pag hinamon, wala naman palang palag na uh, maririnig tayo sa kanila, 'di ba? Peace out, SilverVoice T V. Comment down below.